Hey folks, ito yung unang beses natin subok pagpunta sa Veg Fest Pilipinas. Literal na first time <laughs> para sa amin ng aso ko. First time ko nilabas ang aso ko ng ganito kalayo at na-enjoy naman niya. Anyways, tayo ay nag-try kumain ng iba-iba dito. So, itong fried watermelon, 3 pieces for 100 pesos. Actually, ang masarap lang sa kanya yung puti. Yung butter niya, maganda yung pagkaka-fry, pero problema kasi, yung watermelon niya, ang liit-liit oh, tinan nyo, sobrang liit. Ay, ang red na yan oh, akala ko nga cherry, tapos hindi pa siya gaano malasa. So, mas masarap bumili ka na lang ng kwek-kwek. Itong sa pharmacist na free taste, sobrang sarap nito. Ayan, so nakakita ang aso ko <laughs> ng kapwa niya aso. And so far, okay naman pakikipag-socialize niya bilang isang first-timer sa ganito kalaking event. And ito, mabait sila, animal empathy, pinainom nila dog ko. And of course, we're trying juice, mga juice. Okay naman siya. Ito, I recommend this pag nakita nyo sila. And thank you. Binigyan tayo ng Power Dog ng, ayan. So, ayan, nakakita din tayo ng mga <laughs> cute na brand ambassadors. Actually, yung isa, I think, owner to. So, tinry naman natin itong tofu sisig with garlicky tapa ng Wild Thyme. So, ayan siya. <laughs> With rice, I think this is 180 or 190. So, kung mapapansin nyo, mas marami talaga siyang tofu. Konti lang yung tapa niya. Then, maasim-asim siya in matabang asin. Sorry for the comparison, but you know, yung formerly Bodhi na ngayon ay Harvesters Vegetarian MM, <laughs> basta i-search nyo na lang. Parang siya talaga yung standard for me. So, this one doesn't even come close to one half. And pagdating sa price, feeling ko siguro mga ano lang to, 130, 140 dapat. Kasi puro tofu siya eh. And yun nga, ang veggie meat, syempre understandable na hindi siya kasing, you know, lasa ng karne, yung pinaka ano niya, texture. But you can use the herbs. Kaya nga meron doon na may herbs na ano eh, mga, you know, merchants. So, ayan, pagod na ako by this time. So, kaya hindi ko na na-video yung pinaka-in-order ko, which is yung Guimaras nga na mango lychee milk tea. And, you know, medyo artificial yung lasa niya. Natatabangan ako sa kanya.
Pero ang upside niya is sobrang sobrang dami niyang sahog. As in, mabubusog ka. So, yeah, I can say tama lang yung presyo niya. Na, which is, if I remember correctly, 135 na. So, before kami umuwi, na we chanced upon, yeah, this one. It's a cooking competition. And yun na, sa harap natin, si Chris, yung jowa ni Nadine Lustre. Makikita mo, super supportive niya. And Chris is actually judging. Ayan siya. Yung naka-green, hindi yung isang guy. <laughs> So, ayan na nga, nag-jeep din kami pa uwi ng dog ko. And sa mga nagtatanong kung need ba ng special permit, no, hindi nyo need. Wala ding sumita sa amin na driver. Basta wag lang kayong makaabala.